Oh, buksi na, buksi.
Okay lang. Alam mo ba Presidential Palace ang tawag dati sa White House?
Ayan, oh, ginawa ni 30. Oy, nasa si Prince. Asa si Prince? Prince, wala ka. Ayaw mo maglaro, ha, Prince? Busy si paglalaro yung isa, eh. Oo, i-assemble mo, third, ang kasunod. Formation. Oo, ulit, ulit, Aiden. Lapit dun.
Kailangan ko ng hard perimeter sa paligid ng castle. Inuulit ko, hard perimeter.
Nami-nami, Aiden. Prince, hello, hello. Hello.
Wala pa nga.
Meron talaga ng asar na isa, oh. Oh.
Pinakaligtas na lugar sa buong mundo.
Aiden, Aiden, wag manggulo. Ayan, naglalaro. Naka-video tayo. Oh. Harap na dito, Aiden. Aiden, harap na dito. Harap na, Aiden. <laughs>